Dinumog ang DonBelle sa kanilang first ever mall show sa kanilang pinagbibidang first teleserye na Can't Buy Me Love. Tunay na superstar talaga ang dalawa dahil talagang makikita sa isang mall ay pinuno nila para lang makita ang DonBelle. At syempre, hindi mawawala ang kanilang duet na nakakakilig. Panoorin ito.
So too shall I
Grabe ang mga sigawan talaga ng mga fans. Talagang hindi mo maririnig ang kanta ng dalawa kundi ang kanilang sigawan. At syempre, hindi ka ba naman kikiligin kung sa harapan mo nagpapakilig ang DonBelle? Parami na ng parami ang mga nagmamahal sa DonBelle dahil talagang totoo sila at napaka-genuine at mahal na mahal nila ang kanilang mga fans. Kahit malayo, talagang pupuntahan at pupuntahan sila at kahit gagastos sila ng malaki para lang makita ang DonBelle.